Hello, hello mga katigang. Ito, tanggal ko ng lumang ilaw. Pero na find out ko na wala palang junction box. Ganyan lang. At saka matagal ito kasi iba yung kulay eh. Ito yung kulay ngayon na yan ay Swiss coffee yan. Ito, parang ano ito, iba ito eh. Madilim na sa kulay eh. Kasi ang talagang puti, yung moldings, yan ang moldings, yan ang mga puti. Ito parang puti rin. Pag wala yung moldings, ito puti. Pero ang talagang ano yung kulay yan, Swiss coffee yan. Kaya ngayon, dahil walang junction box, medyo magtatagal tayo na mag-ano. Kasi maglalagay pa ako ng junction box. Actually, galing na ako sa Costco, bumili ng junction box. Home Depot. Ayan eh. Kung ano-ano nang na, ano, sa Home Depot ako bumili. Ayan. Ng junction box. Kaya ngayon, medyo magtatagal tayo. Akala ko, kagaya nito, na may junction box na mga ito. Ayan, naglagay na lang may junction box na yan. Ito may junction <laughs> box nga ito eh. Ayan. Naka-standby yung ng ano yan. Smoke and carbon yata yan. Alarm. Kasi pag nagpriprito ako, medyo nasunugan ng konti, ay nako, ang ingay yan. Ito yung doorbell pala. Ayan. Kaya ngayon, mamaya, aakyat tayo sa taas kasi hindi natin alam kung nasaan yung beam nito para magpagkakabitan yung junction box. I-figure out muna natin bago tayo magbutas. Madali lang butasin ito. Ipapakita ko pag nabutas ko. Pag ano. Kasi ito, hindi naman plywood ito eh. Chalk lang ito eh. Chalk lang yan. Ayan. Nakikita yon, chalk lang yan. Ito, kaya itong mga sheet na ito, mga ano lang yan, mga chalk lang yan. Mga dingding chalk dito. Para sa ganon, yung insulation niya maganda. Hindi basta-bastang papasok ang lamig, hindi basta papasok ng init. Kaya ngayon, stop muna. At mamaya, aakyat tayo sa ano sa taas. Titignan natin. Okay, okay. Abang-abangan yung pag-akyat natin. Bye-bye.